So ayan mga idol, magandang umaga yan si nanay ano. Balikan natin ngayong umaga. Ayan, naabutan natin siya nagtapon ng tubig ano, galing sa planggana. Ayan, hirap-hirap siya mga idol.
Ano po?
At ayan, samahan niyo ko mga idol at kausapin natin si nanay ano. Ayan talaga po yan, sulo-sulo po talaga siya dito. Anay, napadaan lang po ako dito si Ka-Farmers.
Ano?
Naalala po ako.
Yung nagpunta noon.
Opo, isang buwan na po. Di na po ako nakabalik agad gawa ng nagka-problema po tayo sa financial din.
Ah.
Kakapos-kapos din po. Kaya ay, kumusta man po kayo dito nung magbagyo na ay?
Ano lang, ulan lang man, di man mahangin.
Hindi po kayo naglipat.
Hindi, dito lang ako.
So ayan mga kababayan, nakabalik tayo dito kay nanay ano. So ayan nanay, at nabalikan po kayo. May mga nag-comment po dun sa vlog natin na na-vlog daw na po kayo ni Kalingap. Baka may gusto po kayong sabihin kay Kuya Rab. At si Ka-Farmers man po ay minsan lang po talaga makatulong pagka yung nakakasahod lang po siya sa ano, Facebook. Minsan lang po, once siguro mga once a month lang po.
Nasa sumpo.
At ito po si nanay yung gusto nating matulungan tuwing tayo po ay masahod. Ano po mga kababayan? Kaya nay, kita niyo po ang kanyang kalagayan dito. Oh. Sa mga kapwa ko po sana mga vlogger, o sa may mga kakayanan naman po, ay sana po ay mapansin niyo po si nanay. Ano po? Oh, kita niyo po yung bahay.
Hirap sabi.
Oh, ay, kita na langit. Nay, ano po yung kailangan niyo dito?
Hirap sabi, ang daming nakaline na papabahay.
Ah, opo, siguro po. Nihihintay niyo pa po siya.
Ay, sabi ni ano, mag-pray lang ha. Di daw mag-isip ng, ano sabi ko, baka naubusan na akong pang pabay. Huwag daw mag-isip ng mga negatibo, mag-pray lang daw.
Ah, opo. So, ayan, kaya Kuya Rab, at na-vlog na din daw po ninyo ito, si nanay. Ay, iniintay po sana kayo dito ni nanay na. So, yan ay, ano po yung kailangan nyo dito? Baka pwede ko po kayong mabilhan. Oo. Nay, kasi ako po hindi rin man po magtatagal at gusto ko lang po kayong kumustahin at bigyan po kayo ng konting nakuha po natin blessing.
Ay, hindi man yun.
Paggawa ko na yun ng mga video na sa ibang ano, sa ibang mga kalukuhan na video, ayun, nakakasahod ako. Kaya nakakapagbigay po ako pag tuwing ganito nga panahon, tuwing katapusan, ano po. Nay, ganito na lang po, ano po yung ano ninyo? Nakasaing na po agad kayo? Ay, ang galing.
Ano yan, so ano yan ng Kuya Bano, binigayan ako.
Ah, guyabano po yung inano niyo.
Ganyan. Titinda yan na nandyan sa kaldero.
Kabila. Ah.
Iyon mga balat sa kaldero.
May saging si nanay, ububot pa. Matagal pa ito na mahinog.
Yun kasi, nandiyan
So, nay, di na rin po ako magtagal at may pupuntahan lang po kasi ako dyan. Naisip ko lang po na daanan kayo.
Di ba man dito?
Din kayo sa bisipan.
Opo. Nasalubong ko na yung binibilhan mo ng isda. Mag-iiwan na lang po ako ng pera doon. Ano po? Para dadaan na lang po kayo ng isda.
May naglakad. May
Opo, yung naglalakad po na ano. Anay, ibigay ko na lang po itong konting halaga sa inyo po. 1,000 piso po yan. Tapos mag-iwan na lang po ako ng kahit 500 doon sa mag-iisda para po kahit
Ay, maano bibigayan mo na para
opo, para maidadaan na lang po sa iyo. Ano po? Nay, di na rin po ako magtatagal. Opo.
Ah,
Maraming maraming salamat po sa inyong pagtanggap.
Salamat din.
So yun, mga kababayan, di rin po tayo magtatagal dito at meron din naman tayong ano, lakad. Ano po? Ito po yung kalagayan dito ni nanay. Nay, sige na po, uulis na po ako. Ingat po kayo dito palagi ha. Okay, mag-iwan na lang po ako ng pambili doon sa mag-isda para po dadaan na lang dito.
Ingat din po kayo.
Alam naman po kayo noon. Pasensya na kayo na isa na ibigay ko po. Ano, talagang hanggang dyan lang po lang talaga yung kaya ko. Ano po, bahalay nyo po balang araw. Mag viral po yung video natin. Ay, maitutulong ko po sa inyo lahat yung kikitain ng video. Asahan niyo po yun ay makasunod na buwan o next month. Ano po? Basta po, ingat po kayo lagi. Nay. Ano po ang sasabihin niyo sa viewers natin, Nay? Baka may gusto kayong sabihin.
Basta gayon.
Kasi po na yung
Kung alam mo nila sa mahirap ang kailangan.
Yun. So yan mga alam naman po daw ng ating ang kailangan ng mahirap po. So yan. Naintindihan sana po ninyo si nanay. Hindi po siya humihingi. At sa inyo na po daw yun. Alam na daw po ninyo yun. So yun lang mga kababayan.